Magandang umaga, pupuntahan ko lang yung chamomile dahil sabi ni Kuya Phil, eh, baha na naman. Alam niyo po, <clears throat> dahil mababang lugar yung gitnang street na yan, pag tayo naglaba, talagang pupunta doon yung tubig. Pero yan naman ay bababa agad. Chamomile na to. So duty ko ngayon, kaya pwede tayo magronda. Guys, maraming problema po dito sa loob ng Lancaster. Isa-isa lang po at hindi natin kaya. Isang beses lang po ako mag-duty sa isang linggo. Pero ginagawa ko po ang lahat para mapagsabay-sabay. So ito, wala naman pong tubig. Ayan, meron lang pa konti-konti. Kabila, yan. Ito wala rin ho. Ayan, dito sa tapat ng bahay niya, wala naman ho. So kuya, na tiga Chamomile, wala pong baha, ano. Pag naglalaba po tayo, naiipon talaga doon dahil maliit lang po yung drainage natin, kaya hindi kinakaya. Pero bumababa naman po, okay? So noted na po yan ha. Salamat, bye.